Hello, mga kasari, magandang umaga. Kamusta, mga kasari, maulan pa rin ba sa lugar ninyo? At kamusta naman ang mga benta-benta natin dyan? Mabenta ba o matumal rin kagaya ko? Ngayong araw, Wednesday, hindi siya masyadong maulan ngayon pero makulimlim pa rin dito sa lugar namin dito sa Pampanga. At wala pa ring pasok ang mga bata. At ilang araw na rin akong matumal. Kahapon yata ang benta ko, naka 1,000 lang yata ako. Ano ba yan? Paano tayo yayaman yan? Sana naman ngayong araw ay makabawi tayo. Ito na naman po ang almusal natin ngayong umaga. Itong suman na binili ko pa kahapon pero ngayon pa lang natin siya kakainin. Nilagay ko naman yan sa ref kaya hindi pa yan panis. Laway ko lang ang panis, charis. <laughs> Tsaka natin partneran ng mainit na kape. Uy, sarap. 6:30 na, wala pa akong buena mano. Kaya akong bumibili. Alas 6 ako nagbukas, tapos ngayon magsi 6:40 na. Hanggang ngayon wala pang bumibili kahit isa. Mga suki, nasaan na kayo? Tumal. Kain na lang tayo, ah. Ito mga 6:45, eh meron na tayong buena mano dito pa sa patuka ng manok. Bumili si Tomer ng tigi-1 kilo ng patuka ng manok at nagkakahalaga ng 81 pesos. Minsan napapaisip ako kasi mas mabenta pa ang patuka ng manok kaysa sa bigas. Meron kasi tayong ibang customer na bumibili ng 5 kilong patuka ng manok tapos ang bibili ng bigas ay 1 kilo lang. Alam nyo yun, diba? Parang mas binubusog nila yung mga manok kaysa sa tao. Just saying lang, walang magagalit, baka hindi na kayo bumili sa akin. Ito naman yung sunod kong buena mano, isang bata. Bumili siya ng isang candy tsaka isang biscuit. Bali, ang nabili niya ay 18 pesos. Diba? Ito yung unang benta ko sa sari-sari store ko. 6:15 ng umaga, yan ang unang buena mano ko dito sa sari-sari store. Diba? Ang tumal. Sana makabenta pa tayo maghapon. So, paano, mga kasari? Happy selling sa ating lahat. Salamat sa panonood. Bye-bye!